Jeff, ano ba ang ginawa mo? Bakit pinahihirapan ka ng ganito? Nasira mo ba ang bahay nila?
Lakay, patawarin mo po ako.
Bakit sa akin ka humihingi ng tawad? May ginawa ka ba?
Mapatawarin niyo po ako.
Teka, ikaw ba ang kumain sa inalay ko sa burol para sa nuno sa punso?
Story time. Ako si Jeffrey. Jeff kung tawagin ng mga kaibigan ko. Tubong Nueva Ecija na nakapag-asawa ng taga Isabela. 56 years old na ako ngayon. Pero ang ibabahagi kong karanasan ay nangyari sa akin nung araw na binata pa lang ako. Isa akong magsasaka na dumadayo sa ibang lugar para makiani ng palay. Hindi pa uso nun ang makinang nag-harvest ng palay. Mano-mano pa lang ang pag-ani ng palay nun at ang gamit ay karit. Dumayo ako nito sa Isabela kasi may kaibigan akong taga doon. Anihan sa kanila, kaya naman pumunta ako para makiani ng palay. Nakatira ako nito sa bahay ng kaibigan ko. Mababait naman sila at maasikaso sa bisita. Magkasama pa nga kami sa kwarto ng kaibigan ko. Tapos gumigising kami ng madaling araw para pumunta sa bukid. Nang unang beses kong matulog sa kanila ay napasarap talaga ang tulog ko. Paano kasi? Ang presko ng bahay nila kasi gawa lang sa kawayan ng haligi. Pero kalagitnaan ng pagtulog ko sa gabi ay nakakarinig ako ng malakas na sigaw ng isang matandang lalaki. Parang galing sa malayo ang sigaw na yon. Pero dinig na dinig ko pa rin to kasi dumadagundong to sa lakas. Napakahaba pa ng sigaw niya at parang may hinahanap.
Mila! Malalim na ang gabi! Malamig ang simoy ng hangin! Umuwi ka na! Mila!
Sobrang haba ng sigaw na yon. Malakas at nakakakilabot. Pagkatapos ng mahabang pagsigaw ay kasabay naman ng malalakas na pag-alulong ng mga aso. Para bang nakikihanap din sila ng taong nawawala. Nagtatayuan pa ang mga balahibo ko sa katawan dahil sa sobrang takot. Pero yung kaibigan ko ay masarap pa rin ang tulog. Nahiya naman akong gisingin siya dahil baka sabihin niya pa akong duwag. Nagtatalokbong na lang ako ng kumot at pumipikit para piliting makatulog ulit. Kinabukasan ay maaga kaming gumayak papunta sa bukid. Sanay naman kami sa pagkarit ng palay, kaya kahit magkwentuhan kami ay mabilis pa rin ang galaw namin para makadami ng ani. Tol, may maligno ba dito sa lugar nyo?
Maligno? Bakit mo naman natanong yan? May nakita ka ba? May nagpaparamdam ba sa'yo?
Wala naman, pero alam mo ba kagabi? Nagising ako sa malakas na sigaw eh. Sa sobrang lakas ay dumadagundong na yung boses niya. Tapos biglang umaalulong pa ang mga aso. Hindi lang basta tahol, kundi alulong.
Yung boses ba ay matandang lalaki? May hinahanap o pinapauwi?
Oh, yun nga. Bakit multo ba yun, tol? Pinatay ba siya kaya naghahanap ng hustisya?
Grabe naman yung imagination mo, tol. Hindi multo yun. Albularyo yun dito sa amin.
Eh bakit sumisigaw sa kalagitnaan pa ng gabi?
Paraan niya ng panggagamot yun. Tinatawag niya yung pangalan ng pasyente niya. Gumagala daw kasi ang kaluluwa nun kapag nagkakasakit.
Kaya yun, tinatawag niya para pabalikin. Para bang pinapauwi niya?
Grabe, ang weird naman nun. Kinilabutan pa ako kagabi. Akala ko kung ano na. Pero ang weird naman ng paraan niya ng panggagamot. Nakakabulahaw siya sa mga taong natutulog. Buti hindi nagagalit ang mga tao sa kanya.
Nakakapagaling naman kasi talaga siya. Magaling siyang albularyo. At yun ang paraan ng panggagamot niya. Kaya sanay na kami. At natutuwa talaga sa kanya ang mga tao rito.
Sus, baka gusto niya lang isigaw sa buong bayan niyo na nanggagamot siya para dumami pa yung parokyano niya. Eh may makilala naman ako manggagamot. Nagtatawas lang siya tapos nag-aalay ng pagkain at nagre-ritual. Hindi nila kailangan sumigaw ng ganun kalakas. Parang ang OA naman.
Tol, iba-iba naman kasi ang paraan ng mga albularyo sa panggagamot. Saka legit na albularyo yung sila kay Bestre. Marami na siyang napagaling na may sakit.
Ah, okay, sabi mo eh. Pero huwag kayo masyadong magtitiwala. Baka pineperahan lang kayo ng matandang lalaki na yun.
Donasyon lang naman yung hinihingi niya. Saka hindi sapilitan. Para lang din may pagkain ng matanda. Mas mura nga maningil yun kaysa sa mga doktor eh.
Masigurado ka naman sa doktor. Kahit mahal maningil. Eh sa albularyo, baka tsambahan lang ang pagpapagaling nila.
Tama ka naman pero malaking tulong din sila kay Bestre sa amin no. Lalo na dito sa lugar namin na malayo sa ospital.
Kaso, talagang diskumpiyado ako sa albularyo na yun.
Paano? Hindi ka naman naniniwala. Eh sa lugar namin na ganito na masyadong liblib, ay marami rin talaga nagtatagong hiwaga rito.
Hindi ako bilib sa panggagamot ng Lakay Bestre nila. Nakakakilabot kasi ang ginagawa niyang pagsigaw. Tuwing may pasyente kasi siyang ginagamot, ay umaakyat siya sa burol at sumisigaw ng napakalakas. Hindi lang pala niya ginagawa sa gabi ang pagsigaw sa burol. Kahit sa hapon ay pumupunta siya doon para lang mambulahaw.
Halika na! Tanggapin mo ang alay na to! Kumain ka na! Halika na! Pumarito ka na at kumain!
Matapos ang pagsigaw ng matanda ay nagtatahulan ng mga aso. Sa gabi ay umaalulong sila, pero sa hapon ay nagsisipagtahol lang sila. Siguro'y naiingayan sa sigaw ng matanda. Nang marinig ko ang sigaw niyang yon, ay tumatayo talaga ang mga balahibo ko sa pangingilabot. Hindi ako matatakotin na tao dahil hindi naman ako naniniwala noon sa mga kababalaghan. Kaya nagtataka ako kung bakit ako kinikilabutan nito. Iniisip ko na nga lang nito na baka dahil sa paraan niya ng pagsigaw. Napakahaba kasi nito. Tapos ang lalim pa ng boses niya kaya nakakatakot. Pero mas lamang ang tawa ko kaysa pangingilabot. Paano ba naman kasi? Ay parang baliw ang matanda na sumisigaw sa tuktok ng burol.
Hoy tol, bakit tumatawa ka? Nababaliw ka na ba?
Hindi no. Yung Lakay Bestre niyo yata yung baliw na eh.
Tol, respetuhin mo naman ang panggagamot niya. Kung hindi ka naniniwala, ay kahit respeto na lang, tol.
Tol, <laughs> maniwala ka sa akin. Maraming loko-loko sa lugar namin. At alam ko kapag ang tao ay nanloloko lang.
Ay nako, kung ayaw mong maniwala ay bahala ka. Huwag mo na lang iparinig sa ibang tao ang sinasabi mong yan. Kasi mahal ng mga tao dito si Lakay Bestre. Baka mapaaway ka pa.
<laughs> Oo na, oo na. Hindi ko lang kasi mapigilang matawa. Pasensya ka na.
Ilang araw din ako nanatili sa bahay ng kaibigan ko hanggang matapos ang anihan. Hindi kaagad ako umuwi dahil gusto ko rin naman ma-enjoy ang bakasyon ko rito. Saka isa pa, hindi pa rin naman kami gaano nakakapag-bonding ng kaibigan ko. Paano kasi, pagod na kami pagdating sa bahay galing sa bukid. Kaya nang matapos ang anihan, ay saka lang kami nakapamasyal sa bayan nila. Dinala ako ni Efren sa ilog kung saan natatanaw ang burol na pinupuntahan ng albularyo nila. Doon to madalas sumisigaw at doon din daw siya nag-aayuno. Kahit may kalayuan ang burol na to, ay tanaw ko pa rin ang isang mata ng lalaking nakatayo sa ibabaw ng burol. Mukhang magtatawag na naman siya. Ang aga-aga pa sisigaw na naman.
Siguro mag-aalay siya kaya maaga siya dyan.
Alay? Mag-aalay ng pagkain?
Oo, nanuno kasi yung anak ni Bakitasa. Nagnanaknak ang balat ng bata na parang napaso.
Ah, tapos aalayan niya ng pagkain ng nuno para gumaling na yung sakit ng bata?
Oo, ganun na nga.
Anong pagkain naman ang madalas siyang inaalay?
Isang buong manok, pero nalaga na at wala ng balahibo. Tapos mga kakanin at saka itlog. Tapos may kasama pang alak.
Aba, sakto pala eh. May alak na may pulutan pang manok.
Ayan ka na naman pare. Ginagawa mong biro ang lahat.
Tol, naniwala ka namang sa nuno talaga ang alay na yun. Siya lang ang kakain nun, no?
Bahala ka na kung ayaw mo maniwala. Basta ako, may tiwala ako kay Lakay Bestre.
Naiiling na lang ako kasi masyado silang panatiko ng albularyo nila. Pinagmamasdan ko lang ang mata ng lalaki na tumayo sa tuktok ng burol. Ilang saglit lang, ay dinig ko na ang malakas at nakakakilabot niyang pagsigaw.
Apo Chinset! Nandito na ang alay para sa'yo! Kunin mo na! Kunin mo na rin ang sakit na binigay mo kay Marisa!
Tinatawag niya yata tayo, tol ah.
Hoy Jeff, hindi na magandang ganyan ha. Huwag mong gawing biro ang panggagamot ng matanda. At baka ikaw ang mabalikan. Hindi ginagawang biro yan.
Sorry na, hindi ko lang talaga mapigilan eh.
Halina kayo!
Ayop na yan oh. Nagtatahulan na naman ng mga aso. Ang lakas naman kasi kung makasigaw na itong matandang to.
Ganun talaga. Saka tol, dayo ka rito kaya umayos ka. Kesa tumawa ka dyan, ihawin na lang natin tong nahuli nating isda.
Pero parang masarap ang pulutan ng manok.
Hoy Jeff, binabalaan kita kung ano man yung trip mo. Huwag mo nang ituloy.
Halina kayo! Kumain na kayo!
Oo, ayun oh. Tawag na naman tayo ni Lakay Bestre. Kakain daw tayo. Tara, kain tayo dun.
Hoy putek, saan ka pupunta? Jeff, binalaan na kita.
Naglakad ako papunta sa burol nito hanggang sa nakita ko ang matanda na pababa na. Tapos na itong magsisisigaw sa burol at iniwan na ang alay ng pagkain doon. Naisip ko nito, sayang lang kung langgam lang ang may kinabang.
Tol, ang tigas talaga ng ulo mo. Saan ka ba pupunta?
Titignan ko lang naman eh. Curious lang ako kung anong meron sa burol.
Basta huwag mo akong sisihin kapag may nangyari sa'yo ah.
Hindi naman ako kumakain ng alay. Kaya huwag ka mag-alala. Titignan ko lang kung anong meron doon.
O sige, bahala ka. Uuwi na muna ako ah. Ako na lang mag-iihaw nito sa bahay. Basta umuwi ka din kagad ah. O hindi, ubusin namin tong pampulutan natin.
Oo, sige na. Naglakad ako papuntang taas ng burol. May mga puno at matataas na halaman naman doon. Kaya hindi gaanong mapapansin kung sakaling may nakatingin sa banda doon.
Nang makaakyat ako, ay pagapang kong kinuha ang alay. Ang mga nakalagay dito ay mga masasarap na kakanin, isang buong manok na nilaga na at wala nang balahibo. Tapos may isang gin bilog na kakabukas lang at wala pang bawas. Wow! Mukhang mabubusog ako nito ah. Mukhang masarap pa ang pagkaluto ng kakanin. Marami-rami rin ang alay na nandito. Tapos iba't ibang klase. May suman, biko, at yung sinaing. Agad kong kinuha yung manok. Tapos nilagay ko naman yung mga malagkit na kakanin sa bulsa ko bago ako payukong umalis sa burol. Sa ibabang bahagi ng burol kung saan madaming puno ay dito ako tumambay. Kumuha ako ng mga kahoy bago gumawa ng kalan. Inihaw ko rito yung manok at habang nag-iihaw ay nilantakan ko naman ang malagkit na kakanin. Busog na busog ako nito at nang matapos ako mag-ihaw ay nagpalipas muna ako ng ilang oras bago ako pumunta sa bahay ng kaibigan ko. Pero nagulat siyang makitang may dala akong inihaw na manok at alak.
Hoy Jeff, putya! Galing ba yan sa alay ni Lakay Bestre?
Uy, hindi ah. Grabe ka naman. Anong palagay mo sa akin? Magnanakaw ng pagkain? Binili ko tong alak at manok.
Hoy, wag mo akong pinagluloko. Sabihin mo yung totoo.
Hindi nga. Kung kukunin ko yun, dapat may mga kasamang kakanin.
Binalaan na kita, Jeff. Hindi mo pwedeng kainin ng alay na manggagamot para pagalingin ang sakit ng pasyente niya. Kung hindi ikaw ang babalikan nito.
Oo naman, takot ko lang sa banta mo. Binili ko talaga to at may pera naman ako. Tara, shot na tayo. Hindi na kumibo si Efren, pero duda pa rin ang tingin niya sa akin. Hindi nga niya ginalaw yung manok pati ang alak na dala ko. Yung binili niyang alak ang ininom niya, saka yung inihaw na isda ang pinulutan. Langya ka naman tulo. Eh, hindi naman madumi yung manok. Bakit ayaw mong kainin?
Eh, mukhang kulang pa kasi sa'yo.
Sus, ang sabihin mo, hindi ka naniniwalang binili ko yan. Grabe ka sa akin.
Tol, lasing ka na. Matulog na tayo.
Paano di ako malalasing? Ininom ko yung alak mo, pero yung alak ko hindi mo iniinom. Madaya ka eh.
Huwag mo na kasing ubusin yan. Matulog na tayo.
Mamaya na. Baka mamaya mag-alulungan na naman mga aso. Inom pa tayo.
Hindi ko na kaya. Lasing na rin ako, kaya halika na.
Hinila na ako ni Efren papasok sa kwarto. Nang mahiga ako, ay muli kong narinig ang malakas na sigaw ni Lakay Bestre. Palagi siyang may pasyente at laging may ginagamot. Napapailing na lang ako at natatawa. Hindi kasi talaga ako naniniwala sa mga albularyo. Hindi rin ako naniniwala sa mga duwende, nuno sa punso o mga kung anong kababalagan. Hindi rin ako naniniwala sa atang o sa alay na pagkain sa patay o sa mga hindi nakikitang nilalang. Nagsinungaling na lang ako kay Efren ito para hindi siya magalit sa akin. Kaso lang ay hindi naman siya naniwala sa sinabi ko. Pero sinabi ko na lang sa sarili ko nito na mapapatunayan ko naman sa kanya na hindi totoo ang panggagamot ni Lakay Bestre, lalo na kung wala namang mangyayari sa akin masama. Pero ang hindi ko inaasahan ay ang nangyari sa akin kinabukasan.
Tol, ano yung nasa paa mo? Napaso ka ba?
Hindi naman. Bakit ba?
May paltos ka sa paa mo eh. Parang napaso ng kumukulong mantika.
Ha? Eh hindi naman ako nagpiprito ah.
Ni hindi nga ako nagluluto dito sa inyo.
Eh saan mo nakuha yan?
Baka dun sa pag-iihaw ko ng manok.
Kita mo na, hindi mo binili yung manok. Ang tigas ng ulo mo, tol.
Joke lang. Ito naman, binili ko talaga yung manok. Kaso hindi ko alam kung paso ba to. Pero hindi naman masakit eh. Totoo nga ang kasabihan na ang isda ay nahuhuli sa sarili niyang bibig. Pero hindi pa rin naman ako umamin nito. Akala ko nga yung paltos na to ay mawawala din kagad. Hindi rin naman kasi masakit, kaya pinabayaan ko na lang. Pero bandang tanghali ay napansin kong dumadami na to. Tapos lumalaki pa. Bumubukol na siya tapos nangingitim. Masakit na rin. Lalo na kapag pumutok. Sobrang hapde. Pinakuluan pa ako ng nanay ni Efren ng bayabas para daw panglinis sa sugat. Pero wala pa rin epekto.
Nay, dali na kaya natin si Jeff kay Lakay Bestre.
Hindi na. Gagaling din naman to bukas.
Sigurado ka?
Oo. Ako pa ba? Kaya ko to.
Bahala ka. Pero kapag di mo na kaya ang sakit, sabihan mo lang kami. Malapit lang naman ang bahay ni Lakay Bestre dito eh.
Hindi na ako kumibo nito. Kaya ko naman talaga ang sakit. Kaya inisip ko pa rin na mawawala rin to at gagaling din ako. Hindi ko nga iniinda to habang nakikipaglaro ko ng basketball sa covered court nila. Pero bandang hapon ay nagsiputukan na rin ng iba kong paltos sa paa. Sobrang hapdi na nito, lalo na kapag nabasa.
Tol, tara na kay Lakay Bestre. Lumalala na yung balat mo. Hindi na basta paso lang yan. Baka kung ano na yan.
Kaya ko naman ng sakit.
Hayaan mo pa talaga lumalayan? Kita mo nga, umakyat ng paltos sa katawan mo. Katigasan kasi ng ulo mo. Ayaw mo makinig sa akin.
Hindi pa rin ako pumayag nito. Pero pagsapit ng gabi ay narinig ko na naman ang malakas na sigaw ni Lakay Bestre. Tinatawag nito ang pangalang Marisa. Kahapon ay Marisa din ang ginamot niya. Yun yung sinasabi ni Efren na apo ni Bakitasha. Pero hanggang sa mga oras na to ay hindi pa rin niya napapagaling ang bata. Hanggang sa kalagitnaan ng gabi ay nagising ako dahil sa sobrang hapdi ng katawan ko. Hindi ko mailapat sa kama ang likod ko dahil masakit to. Napapadaing ako sa sobrang sakit. Kaya nagising si Efren.
Bakit, tol? May masakit ba sa'yo?
Sobrang sakit ng likod ko. Pakitignan nga, tol. Tignan mo kung anong nangyari sa likod ko. Tinaas pa ni Efren ang t-shirt ko hanggang makita niya ang likod ko. Hindi siya makapaniwala sa nakita niya dahil nagnanaknak na raw ang likod ko. Mistulang nalapnos to.
Tol, tayo na kay Lakay Bestre. Ang lala na ng kondisyon mo.
Aray, totoo ba? Sige na, ang sakit na eh. Hindi ko na kaya. Tara. Nang panahong to ay nagdududa na rin talaga ako sa kalagayan ko. Iniisip kong baka totoo ang sinasabi ni Efren. Baka binalikan nga talaga ako nang pinag-alayan ng kinain kong alay. Wala rin naman akong pagpipilian kundi ang pumunta kay Lakay Bestre dahil malayo sa bayan ng ospital nila rito. Kahit gabing-gabi na ay dinala nila ako kay Lakay Bestre. Ginising pa nila ang matanda pero hindi naman to nagalit. Magiliw pa niya kaming kinausap habang inihahanda niya ang mga gamit niya sa pagtatawas.
Grabe ang ginawa sa yung parusa ng kung sino man ang naggambala mo. Nagnanaklak na yung buong likod mo.
Duda ko, nuno sa punso ang dumali sa'yo. Pero para makasiguro, kailangan mo na kitang tawasin.
Lumabas sa ginawa niyang pagtatawas, na nuno sa punso nga ang may gawa sa akin ito. Tinanong niya ang pangalan ko at agad ko namang sinabi sa kanya to.
Jeff, ano ba ang ginawa mo? Bakit pinahihirapan ka ng ganito? Nasira mo ba ang bahay nila?
Lakay, patawarin mo po ako.
Bakit sa akin ka humihingi ng tawad? May ginawa ka ba?
Hindi ako makatingin sa kanya ng diretsyo habang pinapahiran niya ng langis sa mga sugat ko sa braso.
Teka, ikaw ba ang kumain sa inalay ko sa burol para sa nuno sa punso?
Patawarin niyo po ako. Alam ko na po ngayon yung maling ginawa ko. Hindi ko po kayo dapat pinagtatawanan. Hindi ko po dapat kinain ng alay. Patawad po.
Unang kita ko pa lang sa'yo, ramdam ko na ang ginawa mo. Kung sa ibang albularyo lang to, ay hindi ka na nila tutulungan dahil sa kakulitan mo. Alam mo ba na dahil sa ginawa mo, ay naghirap pa ang bata ng isang araw. Muntik na siyang mamatay. Kaya pala hindi ko siya mapagaling dahil mas lalong nagalit yung nuno.
Patawarin niyo po ako. Hindi ko na po uulitin.
Siguro naman ngayon na nagtanda ka na. Papahiran ko ng langis ang mga sugat mo para hindi kumirot. Bukas maghanda kayo ng dalawang manok, mga malagkit na kakanin, at alak na iaalay natin. Sumama ka na rin sa akin doon sa burol.
Opo. Sige po, Lakay. Sobrang pasasalamat ko nito na kahit pasaway ako at pinagtatawanan ko sila ay hindi pa rin nila ako pinabayaan. Ang nanay ni Efren pa ang naghanda ng mga pagkain iaalay. Kinausap pa niya si Lakay Bestre.
Lakay, patawarin mo sana ang bisita namin. Hindi niya kasi alam kung anong ginagawa niya. Pagalingin mo po siya. Pananagutan ko na rin kasi ang batang yan dahil sa akin siya nakatira.
Nanay, alam mo namang wala akong pinipiling gagamutin. Kaya huwag ka mag-alala. Ako nang bahala sa bisita mo.
Naiiya po ako sa inyo dahil sa katigasan ng ulo ko. Ang dami ko tuloy na abala. Sorry po talaga. Saka salamat na rin po.
Huwag ka munang magpasalamat. Makikiusap pa tayo sa nuno sa punso doon sa burol.
Bandang hapon ay nakapagluto ng nanay ni Efren ng mga pagkain dapat kong ialay. Dapat kasi ay umuusok pa yun kapag iaalay. Nang pumunta na kami ni Lakay Bestre sa burol, hindi na kami sinamahan ni Efren dahil kami lang dapat na dalawang pumunta. Mabuti na lang dahil effective ang langis sa matanda. Hindi ko na gaanong ramdam ng mga oras na to ang hapdi ng mga sugat ko. Pagdating sa burol ay nilatag ni Lakay Bestre ang mga alay na pagkain. Dinasalan niya ang mga to ng ilang ulit. Hindi ko naman maintindihan ng dasal niya, kaya nakamasid lang ako sa ginagawa niya.
Jeff, lumuhod ka rito. Kailangan mong dasalan ang mga to. Mas malala ang kasalanan mo kaya kailangan mo tong gawin. Humingi ka ng tawad sa pagkuha mo ng pagkain na hindi sa'yo.
Patawarin po niyo ako dahil kinain ko ang pagkain na hindi akin. Alam kong paglapastangan yun sa aral at sa ritual. Patawad po, hindi ko na uulitin.
Sige, tumayo ka na. Isigaw mo ang sasabihin ko.
Kailangan po bang pasigaw?
Susundin mo ba ako o ayaw mong gumaling?
Sige po, gagawin ko na.
Isigaw mo ang sasabihin ko.
Apo Ansinset!
Apo Ansinset!
Lakasan mo!
Apo Ansinset!
Mas malakas pa! Kung paano mo ako marinig sumigaw, ganun dapat kalakas!
Apo Ansinset!
Halika na! Apo Ansinset! Nandito na ang pagkain mo! Ibinabalik ko na!
Halika na! Apo Ansinset! Nandito na ang pagkain mo! Ibinabalik ko na!
Apo Ansinset! Kumain ka na! Patawarin mo ko sa aking ginawa!
Apo Ansinset! Kumain ka na! Patawarin mo ako sa aking ginawa!
Alisin mo na ang sakit sa akin! Hindi na ako uulit!
Alisin mo na ang sakit sa akin! Hindi na ako uulit!
Apo Ansinset!
Apo Ansinset! Ang apo'y sinasabi ng mga Ilocano bilang pagrespeto sa mas nakakatanda o mas nakakataas sa kanila, habang ang ansinsit naman ay sa Ilocano ay nuno. Matapos kong sumigaw ay pinaupo na ako nila kay Bestre, tapos siya naman ang sumigaw ng malakas. Tinatawag niya ang pangalan ko. Muli ay umalulong ang mga aso, kaya nagtaka ako nito. Malakas din naman kasi ang pagsigaw ko, pero hindi nagtatahulan ng mga aso pag ako ang sumisigaw. Pagkatapos sumigaw nila kay Bestre ay nakaramdam ako ng ginhawa. Niyaya niya na akong umuwi at pagkatapos ay binigyan niya ako ng langis na gagamitin kong panghaplas para tuluyan ang gumaling ang mga sugat ko.
Jeff, magsilbing aral sana to sa'yo. Huwag mong pagtatawanan ng isang bagay na ginagawa ng kapwa mo dahil lang nawiwirduhan ka.
Opo, Lakay. Pangako po, hindi ko na uulitin.
Sige na, bukas siguradong magaling na ang mga sugat mo.
Salamat po, Lakay. Maraming salamat po talaga at napagaling niyo ako. Umuwi ako sa bahay nila Efren. Agad naman niya akong sinalubong habang nagpipigil ng tawa. Sige, tumawa ka pa. Mamaya magaya ka sa akin. Hindi naman yung ritual ang pinagtatawanan ko, kundi ikaw. Ang lakas mo naman palang sumigaw, tol eh. Sige lang, tumawa ka pa. Kapag nagkaganito ka sa akin, mararanasan mo ding sumigaw dun. Hindi mangyayari yun, no? Tinuruan ka lang naman ng leksyon nila kay Bestre. Kasama yung pagsigaw ko sa panggagamot niya, no? Kaya huwag kang tumawa dyan. Hindi ah. Kapag nag-aalay si Lakay, hindi naman niya sinasama ang ginagamot niya. Kita mo bang isinama niya yung batang si Marisa? Hindi naman, di ba? Pinasigaw ka lang niya para maranasan mo. Ano? Masaya ba? Loko yun ah. Ang sakit pa naman sa lalamunan. Pasalamat ka nga, yan lang yung parusa ni Lakay sa'yo eh. Kahit pinagtatawanan mo siya. Oo na, nagsisisi na nga ako eh. Ah, buti naman.
Dahil sa pangyayaring yon ay natakot na akong kumain ng mga alay. Hindi ko na rin pinagtatawanan ng mga ganong bagay, lalo na ang tradisyon at paniniwala ng ibang tao. Nagsimula ako nitong maniwala sa mga bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang mga mata. Kaya laking pasasalamat ko sa pamilya ni Efren. Hindi sila nagtanim ng galit sa akin kahit na binabastos ko ang albularyo nila, pati na rin ang paniniwala sa lugar nila. Nagpabalik-balik ako sa Isabela noon, lalo na tuwing anihan, para makiani ng palay. Dito ko na rin nakilala ang napangasawa ko. Magkaibigan pa rin kami ni Efren hanggang ngayon kasi pinsan niya yung napangasawa ko. Si Lakay Bestre naman ay namayapa na noong 2014 dahil sa katandaan. 96 years old na siya nang mamatay. Kakaiba rin ang kamatayan niya. Para bang napredict niya to. Matagal pa man ay sinabi niya na ang araw at oras kung kailan siya mamamatay. Hindi siya nagkasakit ng malubha. Katunayan ay malakas pa siya sa edad niyang yon. Pero dumating yung araw na sinabi niyang mamamatay na siya. Araw ng Biyernes Santo.
Maglatag kayo ng banig sa sahig. Mahihiga ako at sabay kaming mamamatay ng Panginoon.
Nahiga si Lakay Bestre noon sa banig na nilatag nila. Tapos eksaktong 3:00 ng hapon ay binawian siya ng buhay. Nagtaka ang mga taong nakakakilala sa kanya dahil yung araw at oras na sinabi niyang mamamatay siya ay namatay nga talaga siya. Hindi ko alam kung nagkataon lang yon, pero ang masasabi ko lang ay natuto ako sa masakit na leksyon ng araw na yon. Kaya mula noon ay hindi na talaga ako kumain ng atang o alay na pagkain para sa mga hindi nakikitang nilalang. Natuto rin akong rumespeto sa paniniwala ng iba. Kaya ako to binahagi sa inyo dahil naniniwala akong makakatulong to sa ibang tulad ko rin na hindi naniniwala sa ganitong bagay. Kaya bago pa may mangyari sa inyo na katulad sa akin ay maiwasan nyo na kaagad dahil baka mas malala pa ang pwedeng maranasan nyo. Hanggang dito na lang ang kwento ko at sana ay may aral kayong mabaon sa kwento ko sa pagiging batang pasaway ko noon. Ako nga pala ulit si Jeff o Jeffrey.